Maghimay, sindihan mo, ipasa sa katabi. Pakiramda'y patangay mo lang sa alon masikip. Huwag masyadong mapurado, dahan-dahan sigurado. Magbubuhat hanggat durog na namat matabi. Malamang ay mga manghina, malamang ay masamang trip. Pabayaan ang mga tunay, matira at maiwan ang mga hindi. Makinig, makisama, makisindi. Maniwala pero pauto ka hindi. Gamit ka maigi pero walang silbi. Di kailangan na tularan ng galawan ng mga abaw. Pinag-all back. Ano daw? Let's go! What? Asa kalawa ka ba malamang ka mabaha mga mata mga tropa pero dili makabanghi. Pasa mo repeat, maghim. Pasa mo repeat, maghimay. Sindihan mo tasi. Tasi. Yeah, ipasa mo repeat, maghimay. Yo! Mga pasakit sa mundo, napapagod ang puso. Ala ko usok, akong bahala sa'yo. Pahinga ka muna, pahinga ka muna, at dadalhin kita sa may mga pasakit sa mundo, napapagod ang puso. Ala ko usok, akong bahala sa'yo. Oh. Pagod ka na ba at sawa ka nang masaktan? Sagad na sagad, halika! Manood tayo hanggang umaga ng pelikula na gusto. Humihigpit bigla ang pagkapit mo, paglilitaw mamulto. Teka lang, di ka ba hinahanap sa inyo? Pagkasapit na ng madaling araw at wala ka. Sabi mo hindi naman kasi napasarap na rin naman ang paghinga mo dito sa aking kama. Nako, yan ang sinasabi ko, di na tinapos at ayaw na niyang manood. Pahinga ka muna, pahinga ka muna, at dadalhin kita sa may mga pasakit sa mundo, napapagod ang puso. Ala ko usok, akong bahala sa'yo. Pahinga ka muna, pahinga ka muna, at dadalhin kita sa may mga pasakit sa mundo, napapagod ang puso. Ala ko usok, ako.